Ito po ay nagmula doon sa pahayag nga na itong si Bato dela Rosa. Ayan, pasikat na naman ano si Bato. Pasikat talaga kahit saan. Ano ho? Buti hindi siya nahihiya. Katulad nga ng sinabi ng maraming netizens. Ang tibay ng sikmura na itong si Bato dela Rosa. Ulitin ko ah, buti hindi po kayo nahihiya, Mister Bato dela Rosa, sa mga taong nasa paligid nyo. Sabihin na natin, unahin na natin yung mga nasa Senado rin, yung ibang senador na lamang na lamang siyempre ang dunong kesa sa'yo. Pero ganito yung mga banat, banat mo. Di ba talaga nakakahiya? Sabi nga ni Senator Trillanes, wala kayo sa ayos. Ang sabi ko naman, may mga saltik na yung ganitong, mga ganitong pag-iisip eh. Papansin una, paawa, naandyan yung lahat eh, kung ano-anong drama. Ganyan po kasi, ganyan po kasi ang sistema ng mga taong kulang sa dunong, magpapaawa na lang. Okay? Magdadrama na lang. Iiyak-iyak. Ay kung ikaw ay talagang, talagang matapang at may dunong, may paninindigan, matatag na paninindigan, hindi mo dadaanin sa mga ganitong klaseng drama ang iyong, ang iyong mga, um, yung, yung, yung iyong stance, yung iyong um, punto, halimbawa sa mga issues ng ating bayan. Pero si Bato dela Rosa, makikita niyo po, Diyos ko po, paiyak-iyak at kung ano-anong drama. Hindi mo malaman kung talaga ba seryoso ito, talaga ba senador ito. Sabi nga ng ilang kababayan natin at mga netizens, paanong naging uh, P N P chief at paanong naging uh, general etong si Bato dela Rosa kung ang kanyang pagkilos, kung ang kanyang gawin ay ganito na parang bata. Totoo ah, parang bata ang kinikilos ang, or, or ang pagkilos ng isang Bato dela Rosa. Ulitin natin ha, sabi, etong mga alagad ni Duterte, wala sa ayos. Totoo naman, dahil yung kanila rin pong pinuno, yung kanila rin pong idolo, kung makikita nyo, praning. Madalas ay paiba-iba ang statement na ang ibig sabihin, always attempting para lokohin ang mga kababayan natin. Ganon. Para baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin. Ang baba ng pagtingin ng mga katulad ni Duterte sa mga sa mga Filipinos na akala niya kaya niyang baluktutin ang kaisipan ng mga kababayan natin at akala niya lahat ay mga diehard. Ang baba po ng tingin din natin sa mga diehard dahil, Diyos ko po, walang sariling kaisipan, walang sariling pag-iisip. Out of this world talaga itong mga to. Anyway, pinuna ni dating Senator Trillanes si Senator Bato dela Rosa sa pag-alok nito ng proteksyon kay Apollo Quiboloy sa gitna ng inilabas na arrest warrant ng Senado kaugnay sa mga kasong sexual, sexual abuse at trafficking na kinakaharap ng leader ng Kingdom of Jesus Christ. Ayon, anong sabi niya? Magiging, or, or pwede daw siyang maging personal secure, security nga na si Quiboloy.
At haharangin daw niya, sabi, harangin ko lahat ng may threat sa buhay niya. O you see, magpapakamatay para sa isang, or iaalay ang buhay para sa isang most wanted. Napakalaking tanga. Napakalaking katangahan. Na, di ba, na itong si, si Bato dela Rosa. Walang pinagkaiba kay Mister Robin Padilla. Anong sabi ni Robin Padilla na kahit ano daw ang mangyari, walang iwanan yung samahan nila ni, ni, nitong si Quiboloy. Yan ang pagkakaalam mo. Baka kasi sa puntong ito, pinagtatawanan ka na ni Quiboloy. Take the case of Quiboloy, ha? Alam niya sa sarili niya kung ano yung mga karumal-dumal na pinaggagawa niya. Alam niya rin sa sarili niya na guilty siya. At yun nga, na andyan si na Mister Robin Padilla para siya ay depensahan at ipagtanggol. Sa totoo lang, sa tingin ko ha, pinagtatawanan si Robin Padilla at si Bato dela Rosa netong si Quiboloy. Siguro iniisip niya, putrages, ay nauuto ko pa rin itong mga hunghang, itong mga uh, walang kwentang senador na ito. At nagpapasalamat din siya na kahit papano meron siyang mga tagapagtanggol na nasa Senado. Yun lang, laging pahiya, laging sablay.